Guys, may kasama kami doon dati, may kabatch namin nung dumating kami dito nung mga 2009, 10, 11, mga ganun siya. So halos kasabayan ko to siya ngayon. Pero nauwi siya dahil sa kanyang contract, janitor caretaker ang contract. So hindi siya pasok sa category na pwedeng mag-apply ng permanent residence. So napauwi siya kasi hindi siya naka-apply ng PR. Pero after 8 years, nag-email ulit siya sa may-ari ng hotel at binigyan siya ng pagkakataong bumalik dito sa Canada.
8 years.
Good news sa kanya. Okay, pakilala natin.
Ako si John F. na taga Capas Tarlac. So, yun nga ang naikwento ni Kuya Wilson. Dumating kami rito last 2009 until to 2014. Pero yung category ko is janitor caretaker, pero yung trabaho ko is building maintenance. So, yun, naikwento niya na hindi pasok sa yung category namin sa for application ng nomination.
Nomination.
So, napauwi kami, sa madalit salita, napauwi kami. So, dahil maganda naman yung performance natin dito, hindi tayo
Naks naman, performance talaga. <laughs> Hindi pasaway.
naglolokong tao, hindi pasaway. So, gumagawa tayo ng maayos at napipix naman natin lahat ng mga request ng mga guests.
Matino.
So, nung 2023, nangailangan tuloy
Oh, yung may-ari.
yung may-ari na mag-hire uli ng contract worker. So, ang ginawa ko, nabalitaan ko kay Kuya Jin, kaya malaking pasasalamat ko kay Kuya Jin na binigyan niya ako ng info na na-hiring yung Deerfoot as a maintenance and housekeeping. So nag-email ako sa kanya na kung pwede akong bumalik. So, sabi ko sa kanya na 5 years akong nag-work dyan. Meron yung lahat kong papers alos nandyan. Kung gusto nilang i-check yung background ko, nandyan naman sa kanila. So, sa madalit salita, tinanong niya muna yung boss ko kung kailangan pa ako si Chris, maintenance. So, sa madalit salita, umoo naman ang aking boss, kaya nag-apply kami dito, tuloy-tuloy, at nabigyan nga kami ng LMIA. After one month, nabigyan kami ng LMIA.
1 month lang ang processing.
Oo, yung processing is, yung LMIA is one month lang.
Wow. So yung kontrata mo ngayon, building maintenance na, hindi na ground.
So, meron siyang janitor caretaker, pero meron siyang slash. Yung slash niya is a building superintendent.
Ah, okay, that's good.
So, siya is a qualified na ngayon siya na i-apply sa provincial nominee.
Sa provincial.
So, napakabuti ng Diyos, no? Nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa
Sa pangalawang pagkataon.
pangalawang pagkakataon na naibalik tayo sa Canada.
Oh, tama. So, nag-agency ka ba or ikaw lang nag-process?
Meron kaming agency dyan sa Manila na yung agency. So doon kami nag-process ng papers sa Manila.
So magkano nagastos mo?
So lahat-lahat isa yung gastos namin, maging ang mga housekeeping na kasama namin is 90,000. Lahat-lahat na yon, oo, lahat-lahat na yon.
Pesos. Kasama na yun medical.
Kasama na yung medical, lahat-lahat.
At yung bayad sa agency.
Hindi lang kasama doon yung pamasahe at saka pagkain mo pag nandun ka sa Manila na nag-aayos ng papers.
Mm.
Oo.
Ah, so ano masasabi mo sa mga kababayan natin na gusto mag-apply dito sa Canada?
Masasabi ko lang po na konting tiis lang ha. Sabi nga kung ayaw mo, maraming dahilan, pero pag gusto mo, maraming paraan.
Yeah.
So kung gusto niyo pong mag-apply dito is napakadali na ngayon na pwedeng makapunta rito. Ang daming project ng gobyerno ng Canada na kung yung gustong pumunta rito ay makakapunta po.
Mm.
Hindi katulad nung 2009 na una namin dating hanggang 2014 is napakaigpit. Kung hindi pwede yung category mo na i-apply ng provincial nominee, hindi po pwede.
Mm-mm. Ngayon, 1 year lang, no?
Oo.
Pwede ka na mag-apply PR.
Kaya so napakabuti ng Diyos na pinupuri ko siya na nakabalik kami sa lugar na ito at para sa pamilya na rin. Oo, napapasalamat.
No, sige. Salamat, salamat, bossing. Bossing, salamat, salamat. Actually, dalawa to sila. Si, yung cook, si Veda, umuwi din si Veda.
Beda. Beda Estralera.
Anong nangyari kay Veda? Bakit siya umuwi?
Ganon din, hindi inaayos yung papel niya.
Hindi naayos yung papel <laughs> kasi ano, hindi pumasa si Veda sa yung parang ano, yung parang exam sa nomination program. Kaya naabutan siya ng expiration sa kanyang working permit. Kaya napauwi si Veda. Si John F naman, hindi siya pasok sa kategory. Kaya napauwi siya kasi ang nakalagay sa kanyang contract, sa kanyang LMIA, LMO pa noon, ang nakalagay doon yung ground, ano yun?
Tama. Oo, alam mo. Janitor caretaker.
Janitor caretaker. Pero yung trabaho niya, building maintenance. Ito yung building maintenance namin dito sa hotel na isang tawag ko lang. Isang tawag ko lang, "Hey, hey, engineering, please come in, come in." Akyat agad, wala pang minuto. Akyat na yan. <laughs> Masipag to, masipag. <laughs> Okay. Salamat, salamat, Kuya Wilson. Follow more videos, guys. Salamat, salamat, salamat.